Tuloy-tuloy ang trabaho ng mga bagong hire ng Comelec para sa verification ng mga balota para sa May midterm elections. Kailangan pasado ang kalidad ng mga balota para masigurong tatanggapin ng automated counting machines. Ito ang unang araw ng verification dito sa Amoranto Stadium sa Quezon City. Binuksan yan para makatulong sa operasyon sa National Printing Office. Sa twenty-seven million printed ballots, wala pang apat na milyon ang verified. Ayon sa Comelec, dumaan sa pagsasanay ang verifiers. Susuriin muna ng verifier manually ang balota. Kapag may nakita na siyang smudge o kaya naman may punit, rejected na agad ang balota at hindi na ipapasok sa machine. Kapag ka naman pasado na sa manual verification, ipapasok ang balota sa makina. Dito titignan kung nandyan ba yung mga secret markings o kung tugma ba yung balota doon sa voting precinct. Dito sa makina makikita kung pasado ba ang balota. Ang hindi naman tatanggapin or ang tatanggihan ng makina, isasantabi ng verifier para sa disposal.
Hindi ganun kadami ang rejected ballots. At ang kalimitang rejected na nakita natin, machine rejected na ballots. Hindi at walang na masyadong nakikita doon sa manual verification. Kung meron man yung smudge,
Kapag may defective na balota, magre-reprint ang Comelec kahit pa maantala ang printing para sa ibang lugar.
kahit isa lang o dalawa ang defective, we have to reprint the defective. Hindi kami magpapadala sa bawat uh, presinto na kulang-kulang na balota.
Ang verified ballots naka-vacuum seal bago ipadala sa iba't ibang lugar para masigurong protektado ang mga ito. Pwede raw kasing mabasa o mag-expand ang balota depende sa temperatura. Nitong linggo lang, tatlong nagpakilalang Comelec I T specialists ang naaresto dahil sa pangingikil umano sa mga kandidato sa Cagayan Province. ninety million pesos kapalit ng pagkapanalo bilang mayor at vice mayor.
Yung mga maniniwala pa sa mga manloloko, matatamis ang uh, dila, na magsasabing kaya nila magkaroon ng mga pre-shaded ballots na invincible pa. Paano magkakaroon ng invincible pre-shaded samantalang pinapasok ang lahat ng balota sa bawat makina?
Ayon sa Comelec, dalawang babae ang minomonitor nito sa Mindanao at lima sa Metro Manila, kabilang ang isang dating Comelec staff dahil sa parehong modus.
Isa lang ang tanong, eh bakit nyo kinakausap? Eh di ibig sabihin umaasa kayo at naniniwala kayo sa nilalako nila.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.